Tapos marinig ang kwento ng bawat partido, kausapin natin ang ating Trio Tagapayo sa pangunguna ni Dr. Love, Brother Jun Banaag.
Salamat, Mama Carla. Nakikita lang natin yung katayuan ng mga mahihirap na Pilipino, yung poverty, no? Mga biktima tayo ng kahirapan. Pero yung pinag-uusapan natin dito ng mga lending, kung legit na lending, protektado yan at governed yan ng central bank. Pati yung mga tubo niyan, kontrolado ng central bank yan. Kay Alvin, hello Alvin. Sa buhay natin, kahit mahirap tayo, hindi tayo po pwedeng sumuko, no? Pag ganyan ang ugali mo, kapag nangutang ka at parang galit ka na sa pinagkautangan mo pag sinisingil ka, mauubos ang magpapautang sa'yo. Kahit Bombay, magsasawa. Kaya pag-aralan mo rin, may dalawa kang anak, may asawa ka ba? Buhay bang asawa mo o kinakasama, live-in lang, no?
Asawa ko po.
Asawa mo talaga. Okay, hindi po pwede yung ganitong buhay lang. Lalo tayo mga lalaki, tayo ang sandalan ng mga may bahay natin at ng ating mga anak. Hindi po pwede yung uutang ka para lang mapagtakpan mo yung kakulangan mo ngayon. Pag siningil ka, magagalit ka, ay mauubos ang sources ng magpapautang sa'yo. Ang solusyon dito, tingnan mo, balansehin mo ang income at saka expenses mo. Kaya mo yan, no? Pag nakita mong mababa ang income, mas mataas ang expenses, doble trabaho, doble kayod, kailangan mo. Walang tutulong sa'yo kundi ang sarili mo, no? Iayos mo ang buhay mo dahil mauubusan ka ng kaibigan pag ganyan ka. Salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman, kausapin natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Alam niya, isang bagay na talagang sabihin na natin kung bakit tayo nagtitiwala sa isang tao dahil kasi honest siya. So kung ikaw ay talagang honest, sinasabi mo yung katotohanan, sinasabi mo kung ano yung nangyayari sa buhay mo, hindi ka nagtatago, siguro ang dali mo maiintindihan ng mga taong pinagkakautangan natin. Pangalawa, may mga pagkakataon na kumisan tayo ang hilig-hilig natin na iniisip natin, magkakapera naman ako next week eh. Kaya sigurado makakabayad ako. Hindi pa natin naiisip kung talagang magkakapera tayo. Kaya ang ginagawa, gasta tayo ng gasta. So pag nagiging ganun ang pag-uugali natin, alam mo, Alvin, talagang walang mangyayari sa atin. Mababaon at mababaon tayo sa utang. Kaya tignan mo ano nangyayari. Una, si ano lang, Melody lang ang may problema sa'yo. Ngayon, tatlong babae nang nagko-complain sa'yo.
Tapos every time na may sinasabi siya tungkol sa'yo, sumasagot ka na yung sinisira mo, nagbibigay ka ng kritisismong mali. Kaya lalong nagagalit sa'yo yung mga tao. Intindihin mo maigi, sino ba yung tinuturo mo? Puro paturo ka eh. Pero ilan ba yung daliring nakaturo sa'yo? Mas marami. Kaya mas marami kang kamalian, ayusin mo yan para maging maayos ang buhay mo. Yun lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille Garcia. Ngayon naman, balikan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Konti na lang idadagdag ko, no? Huwag nating sirain yung magandang intensyon ng batas para sa cooperatives. Ang mga cooperative ay talagang linagay dyan kasi mas madaling humiram ang mga nangangailangan or mga small businesses, tinatawag na micro, small, medium businesses sa isang cooperative. Lalo-lalo na kung wala pang track record o bago pa lang ang isang business or isang taong gusto mag-start ng business. Yan ang intensyon ng isang cooperative. So, wag natin sirain ang reputasyon ng isang cooperative kasi riniregulate yan ng central bank. Kanya may lisensya yan at sa batas merong maximum na allowable interest, 3% per month. Beyond that, illegal na yan. Pwede na kayong kasuhan sa usury law.
Ngayon naman ay kausapin na natin ang ating mga bisita pagkatapos marinig ang ating trio Tagapayo.